Noong Setyembre dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, ang Pangulong Donald Trump ay nasa White House na sumasagot ng mga tanong mula sa mga reporter tungkol sa isang insidente na nangyari lamang isang araw bago iyon. Isang insidente na kinasasangkutan si Ursula von der Leyen. Ang presidente ng European Commission, isa sa mga pinakamakapangyarihang tao sa Europa. Pakinggan mong mabuti ang sagot niya.
Tungkol sa pagkontrol ng himpapawid noong Linggo, ang satellite signal ng eroplano ni Ursula von der Leyen ay kasama.
Ursula.
Meron siyang kawili-wiling.
Kaganapan. Isa siyang kahangahangang babae. Kaya ano ang itatanong mo sa akin tungkol sa kanya? Hindi alam kung saan galing pero nawala ang kakayahan niyang gumamit ng telepono. Alam mo, minsan mabuti na rin yon.
Minsan, yon.
Kung may mangyari sa akin, magiging masaya talaga ako.
Tinake ni Trump bilang biro, pero ang hindi niya alam ay sa likod ng biro na yon ay may mas delikadong bagay. Habang sinasabi niya na maganda ang pagkuha ng telepono ng iba, nadiskubre ng Europa na kamakailan lang silang inatake ng paraang kayang gawing vulnerable ang anumang eroplano sa mundo. Isang di nakikitang atake na nangyari na ng libo-libong beses at maaaring magdulot ng nakamamatay na aksidente. Pero sa totoo lang, paano mo nga ba aatakihin ang isang eroplano nang hindi nagpapaputok ng kahit isang misil? Sino kaya ang gumawa nito? Siguradong magugulat ka sa sagot. Una, hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano talaga ang nangyari. Noong unang araw ng Setyembre, si Ursula von der Leyen ay lumilipad papunta sa Bulgaria. Hindi ito basta-bastang paglalakbay. Si von der Leyen ay nasa isang espesyal na pagbisita sa mga bansang Europeo na pinakamalapit sa Russia. Ang layunin? Gusto niyang makita mismo kung paano naaapektuhan ng hybrid na digmaan ng Russia ang mga bansang ito. Kaya, habang naghahanda ng lumapag ang eroplano niya sa teritoryo ng Bulgaria, may nangyaring kakaiba. Nagsimulang pumalya ang Global Positioning System Navigation System. Biglang nawala ang mga signal mula sa mga satellite at tuluyang nawala ng kakayahan ang piloto na malaman kung nasaan sila. Nakakatawa, di ba? Isipin mo ang eksena. Ikaw ang nagpapalipad ng eroplano na may sakay na isa sa pinakamahalagang leader ng Europa. Bigla na lang, lahat ng iyong mga navigation instruments ay tumigil sa paggana. Hindi mo alam kung saan ka eksaktong lumilipad, hindi mo alam kung tama ang direksyon mo papunta sa paliparan, at mas malala pa, hindi mo alam kung sapat pa ang gasolina mo para makarating sa destinasyon.
Buti na lang, mabilis na kumilos ang Bulgarian Air Traffic Control. Nag-alok sila ng alternatibong paraan ng paglapag gamit ang navigation sa lupa, ligtas na nakalapag si von der Leyen. Pero may isang mahalagang detalye dito. Hindi ito aksidente o teknikal na aberya, kundi sinadyang pag-atake. Ang ginamit na teknik ay tinatawag na jamming ng Global Positioning System. Ganito ito gumagana. May espesyal na kagamitan sa lupa na nagpapadala ng mas malalakas na signal sa eroplano kumpara sa mga Global Positioning System satellite. Kapag nangyari ito, lubos na nalilito ang navigation system ng eroplano. Parang may sumisigaw ng sobrang lakas sa tenga mo, kaya hindi mo na maririnig ang kahit ano sa paligid. Nakakawasak ang resulta. Maaaring lumihis ng ruta ang piloto at aksidenteng mapasok ang himpapawid ng kaaway. O baka siya'y maligaw ng husto at hindi na makita ang paliparan bago maubos ang gasolina. Sa alinman sa mga senaryong ito, ang nagsimula bilang Global Positioning System jamming ay nagtatapos sa trahedya.
Kapag lumapit tayo sa Ukraine mamaya, marami sa ating sistema ang mawawala, alam mo na. May inertial navigation system pa rin tayo na tumutulong, pero ang Global Positioning System, mawawala ang mga yon at ang pinakamasama ay ang pagkakatuklas nito. Tapos kaya, is dahil sa jamming, um, parang isip ng eroplano na nasa ibang lugar siya kaysa sa totoong kinaroroonan niya. Sa madaling salita, sinasabi nitong lumilipad tayo sa ibabaw ng bundok sa ganitong altitude. Hindi ito logical, pero nangyari na ito dati. At nagsasanay kami para maiwasan yon. Kaya mayroon kaming ilang mga pamamaraan at ilang mga instinct. Minsan nangyayari ito sa Ukraine, oo. Nangyayari rin ito sa hilagang bahagi ng Norwega at sa totoo lang minsan ay napapalapit sa
Kaliningrad. Una, may kakayahang teknikal at dahilan ang Russia para gawin ito. Pangalawa, masyadong perpekto ang timing ng pangyayari para maging isang aksidente lang. Si von der Leyen ay kasalukuyang nagsisiyasat sa mga taktika ng hybrid na digmaan ng Russia nang siya ay inatake. Parang may gustong magpakita sa kanya ng aktwal na halimbawa ng kayang gawin ng Russia. At pangatlo, nang harapin sila ng mga paratang, ang sagot ng Russia ay katulad ng mga nauna na nilang sagot. Simple lang ang anin, simple lang ang sinabi ng Kremlin, mali ang inyong impormasyon.
Yun lang, wala silang binigay na karagdagang paliwanag, walang paliwanag, basta nila itinanggi. Pero heto, ito ang nagpapalalang lalo sa lahat. Hindi ito isang hiwalay na insidente. Sa totoo lang, nakikita mo lang ang dulo ng iceberg. Mula nang salakayin ng Russia ang Ukraine, sampu-sampung libong insidente ng Global Positioning System jamming ang naiulat ng mga airline na nag-ooperate sa paligid ng Baltic Sea. Sampu-sampung libo ito. Hindi lang paminsan-minsang atake, kundi isang sistematikong kampanya. Noong Marso dalawang libo't dalawampu't apat, isang eroplano ng Royal Air Force ng Britanya ang nakaranas ng katulad na atake. Sakay dito si Grant Shapps, noon ay ministro ng depensa ng United Kingdom. Ang eroplano ay lumilipad malapit sa Kaliningrad, ang enclave ng Russia sa Baltic. Biglang nagpakita ang Global Positioning System ng mga impormasyong lubos na mali. Sinasabi ng sistema na ang eroplano ay nasa isang lugar na lubos na iba. Mas lalong delikado ito kaysa sa karaniwang jamming. Kung ang jamming ay nagbablock ng mga signal, ang spoofing naman ay pinapalitan ito ng mga peking signal. Parang may nagpalit ng lahat ng traffic signs sa inyong lungsod para ituro ang maling direksyon. Akala mo tama ang dinadaanan mo, pero sa totoo lang, dinadala ka na pala sa maling lugar. Kumpirmado ng Bulgaria na tumaas ng husto ang mga pag-atake ng jamming at spoofing mula noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa. Apektado ang Estonia, Lithuania, Latvia, Sweden, Finland at pati na rin ang Poland at Germany. Ngayon, maaaring subukang igiit ng Russia na ito ay basta epekto lang sa tabi. Gumagamit lang sila ng jamming para protektahan ang sarili nila mula sa mga drone ng Ukraine at na ang ilang signal ay aksidenteng naaapektuhan ang mga kalapit bansa. Pero ang Bulgaria ay nahiwalay ng Romania at Moldova mula sa Ukraine. Imposibleng aksidenteng makarating doon ang signal na pangharang sa mga drone ng Ukraine. May malalakas na palatandaan na sinadya ito. At dito nagiging talagang interesante ang lahat dahil noong nagpasya ang Europa na gumanti, may nangyaring lubos na hindi inaasahan. Ang paunang tugon ng European Union ay mukhang matatag at magkakaugnay. Una, pinabilis nila ang mga plano para sa ikalabinsyam na pakete ng mga parusa laban sa Russia. Para magkaroon ka ng ideya ng saklaw, ang European Union ay nakapagpatupad na ng dalawang libo pitong daan at walumpu't dalawa na mga parusa laban sa Russia. dalawang libo pitong daan at walumpu't dalawa. At iyon ay bilang pa lang ng European Union. Ang Pransya ay may dalawang libo pitong daan at labing isang parusa, habang ang Reino Unido ay may dalawang libo tatlong daan at tatlumpu't tatlo. Pangalawa, inanunsyo ng Europa ang plano nitong maglunsad ng mga bagong satellite sa low orbit. Ang mga satellite na ito ay makakatulong sa mas mabilis na pagtukoy ng mga tangkang panghihimasok sa Global Positioning System na magbibigay ng mas maraming oras para makarik ang mga piloto. At, at pangatlo, ang pinakadramatikong tugon sa lahat. Sinimulan ng pag-usapan ng Europa ang pagpapadala ng sampu-sampung libong sundalong Europeo sa Ukranya bilang bahagi ng isang garantiya ng seguridad. Pagkatapos ng labanan, kumpiyansa si von der Leyen. Sinabi niya na tiniyak ni Pangulong Trump ang suporta ng Amerika para sa operasyong ito, na magkakaroon ng presensya ng Amerika bilang bahagi ng suporta sa likuran. Na ito ay naging malinaw at paulit-ulit na ipinahayag. Mukhang nasa tamang direksyon na lahat. Ipinapakita ng Europa ang pagkakaisa, ipinapakita nitong hindi ito magpapasindak at nagpapadala ito ng malinaw na mensahe kay Putin. Pero pagkatapos, may nangyaring hindi inaasahan. Pinuna ni Boris Pistorius, ministro ng depensa ng Alemanya, si von der Leyen sa publiko. Sinabi niya na mali talaga na pag-usapan ang mga plano ng pagpapadala ng mga tropang Europeo sa Ukraine sa panahong iyon, na ang European Union ay walang responsibilidad o kapangyarihan pagdating sa pagpapadala ng mga tropa. Sa madaling salita, sinasabi ni Pistorius na nagsisinungaling si von der Leyen, na walang konkretong plano at na siya ay nagkukumpirma o nagkokomento sa mga bagay na hindi dapat pinag-uusapan sa publiko. At hindi ko alam kung napansin mo, pero lahat ng ito ay konektado sa insidente na ipinaliwanag namin kanina. Lahat ng palatandaan ay nagpapakita na hindi lang tinatakot ni Putin si von der Leyen. Mas mas malalim pa ang laro niya. Hayaan mong ipaliwanag ko sa iyo ng mas mabuti. Tingnan mo, ang hybrid na digmaan ay hindi tungkol sa direktang pisikal na pananakit. Ang hybrid na digmaan ay isang uri ng psychological warfare. Ang layunin ay hindi pabagsakin ang eroplano ni von der Leyen. Ang layunin ay pag-awayin ang Europa sa sarili nito. At gumana ito ng perpekto. Pag-isipan mo yan. Nagpakawala ang Rusya ng maliit na atake at kaunting Global Positioning System jamming. Walang nasaktan. Walang permanenteng pinsalang nangyari. Hindi magkaisa ang tugon ng Europa. Kaya ngayon ang defense minister ng isa sa pinakamahalagang European Union na bansa ay hayagang nakikipagtalo sa presidente ng European Commission. Nagawang paghiwa-hiwalayin ng Rusya ang Europa gamit ang isang atake na halos walang ginastos at walang iniwang pisikal na ebidensya. Ito ay hybrid na digmaan sa pinakamaganda nito o pinakamasama, depende sa pananaw mo. Ipinaliwanag ito ng perpekto ni Maxim Besnosyuk mula sa Atlantic Council. Ilang araw bago ang pag-atake kay von der Leyen, isinulat niya na higit isang dekada nang pinapakinis ng Russia ang kanilang manual sa hybrid na digmaan.
Marami sa mga taktika na ginagamit ngayon ay nilikha o pinahusay noong unang kampanya ng agresyon ng Russia laban sa Ukraine. Ang Europa, sa kabilang banda, ay malayo ang agwat. Ipinapaliwanag ni Besnosyuk na pabor ang Russia sa hybrid na digmaan dahil pinapayagan nito ang Kremlin na guluhin ang Europa at pahinain ang suporta para sa Ukraine nang hindi tinatawid ang hangganan at nagdudulot ng tugon militar. At ang pinakamahalaga, naapektuhan din ang reaksyon ng Europa sa mga taktika ng hybrid na digmaan ni Putin dahil sa kakulangan ng koordinasyon sa pagitan ng mga bansang target. At ito mismo ang nakita nating nangyari matapos ang pag-atake kay Ursula. Ang kakulangan ng koordinasyon na binanggit ni Besnosyuk ay lumitaw sa pampublikong pagtatalo sa pagitan nina von der Leyen at Pistorius. Malinaw ang kakulangan ng koordinasyon. Habang sila ay nag-aaway sa publiko, patuloy na ginagawa ng Rusya ang gusto nito. Ang hybrid na digmaan ay tila pag-atake sa kamalayan ng Europa. Ito ay parehong psikolohikal at pisikal. Ang layunin ay lumikha ng mga problema, kahit anong problema, sa pagitan ng mga taong kailangang magkaisa upang harapin ang Rusya. At mukhang gumagana ito. Si Dmitry Peskov, tagapagsalita ng Kremlin, ay nilinaw ito matapos magkita sina Trump at Putin sa Alaska. Sinabi ni Peskov na negatibo ang pananaw ng Russia tungkol sa mga diskusyon ukol sa mga tropa ng NATO na gumagalaw sa teritoryo ng Ukraine. Na simula pa lang, ito ay ang pag-usad ng imprastrukturang militar ng NATO at ang pagpasok ng imprastrukturang ito sa Ukraine na maaaring maituring na isa sa mga pangunahing dahilan ng pagsiklab ng tunggalian. Sa ibang salita, sinasabi ng Russia, ipadala nyo ang gusto nyo, pero huwag maglagay ng sundalong kanluranin sa Ukraine. At kung gagawin nyo yon, ituturing naming mas lalong lalala ang labanan. Ang problema, karamihan sa European Union ay miyembro rin ng NATO. Ang pagtanggi ng NATO magpadala ng tropa sa Ukraine ay halos katulad ng pagtanggi ng mga tropang Europeo. Kaya kung magtagumpay si Putin na panatilihing hati ang Europa, epektibong nahaharangan niya ang anumang makabuluhang tugon militar mula sa Europa. At ito ang nagpapaliwanag ng marami tungkol sa tunay na mga intensyon sa likod ng isang simpleng pag-atake gamit ang Global Positioning System. Mahusay itong galaw sa hybrid na digmaan. At habang si Trump ay nagbibiro tungkol sa pagkuha ng telepono ng isang tao. Habang nagtatalo ang mga lider ng Europa sa tugon, lalong tumitindi ang hybrid na digmaan ng Russia. Kung nagawa ng Russia na atakihin ang pinakamakapangyarihang babae sa Europa at hikayatin ang mismong Europa na magsimulang mag-away-away dahil dito, ano pa kaya ang kaya nitong gawin? At ikaw, anong palagay mo?
Magkakaisa ba ang Europa laban sa hybrid na digmaan? Ikwento mo sa amin sa mga komento. Ano ang opinyon mo? Kung nabuksan ng video na ito ang iyong isipan sa makabagong digmaan, ibahagi ito sa iba na kailangang makaintindi. Mag-subscribe sa channel para hindi mo mamiss ang susunod na episode tungkol sa mga labanan na humubog sa mundo. Hanggang sa muli.